Mga kapatid, nais ko pong magbigay po ng paglilinaw sa mga ganitong komento. At ito po yung magiging topic natin, magtuwid ka. At ito naman po ay hinango ko dito sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. Basahin natin, Ikalawang Timoteo four two. Ipangaral mo ang salita. Magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Magtuwid ka, manaway ka. Yan. So, magtutuwid tayo, mananaway tayo. Bakit po? Kasi pag hindi mo sasawayin ang mga maling nangangaral o maling pangunawa sa kanilang binabasa, ay lalabas na kung saan ay ikapapahamak ng kanilang kaluluwa. Kasi oh, kung hindi tayo magtutuwid, hindi tayo mananaway, ay hahayaan ba natin yung mapahamak sila? Kaya narito po tayo, mahal natin sila para hindi sila mapahamak. Ano po? Ito mga kapatid, basahin nga natin itong komentong ito. No? So magtutuwid tayo. Kung talagang mali ang kanilang paniniwala at pananampalataya, sawayin natin. Kasi parang ganito yan, kung sila ay mapapahamak, mahuhulog sa bangin, hindi mo ba siya tutulungan? E bilang nagmamahal na kapatid sa pananampalataya, tulungan natin. Ano ho? Huwag tayong maging selfish sa mga bagay nito. Ay, yung iba, nangangaral nagtuturo, ay itinatago pa yung mga aral at turo na mula kay Kristo. O dito, hinahayag natin, inilalantad natin. Pati na rin po yung mga nangangaral ng mali, inilalantad natin. Katulad po kahapon, yun po ang naging topic natin. Kaya nga po, marami ang nagko-komento, kaya nakakuha ko ng isang komento ay ganito pa. Kaya po tayo nagtutuwid at nananaway ng mga maling unawa. O, basahin natin. Haha, nagmumukha ka pong grade one sa aral mo. Tingnan po ninyo, no? Minamali tayo, ini-small. Tingnan natin. <laughs> Tuloy pa natin, ano? Huwag mo pong i-mix ang scriptures. O, di ba? Yun ang kanyang pangunawa sa ating mga nagkakaroon tayo ng discussion, iminimix ko raw. Ay baka sila namimix. Tingnan natin, baka nga sila. Tuloy natin ang kanyang komento. Si Kristo po ng panahon na yan ay tao at under the law. Kaya huwag mo pong i-mix ang sinabi niyan dyan. Nung buhay pa siya at yung sinabi niya kay Pablo, dahil nasa langit na po ulit siya niyan. Tandaan po ninyo, ito ang ating ililinaw para sa kanya. Ang sinasabi niya, yung sinabi daw ni Jesus kay Apostol Pablo, nasa langit na daw si Jesus. Ay di titingnan natin. Tingnan natin, ano, baka sila ang namimix. Na kung saan sinabi niya na nung sinabi ni Jesus daw kay Pablo ay nasa langit na daw si Jesus. Eh kung sabihin ko sa iyo, bago umakyat si Jesus sa langit, nagpahayag na po, may sinabi na kay Pablo ano ang dapat niyang gawin. Mamaya papaliwanag ko sa inyo. Tatapusin ko lang itong komento mo para maging malinaw para sa lahat. Ito pa ang sinasabi mo. Madami ka pong alam sa Biblia pero rumble po ang teaching mo at pagkakaintindi mo.
Alam niyo po, yung sinasabi mo marami akong alam, at least may unawa ako. Ano ho? Pero hindi rambol. Ang inyong pagkaunawa sa aking mga binabasa ay rambol. Ang teaching ko hindi galing sa akin, kay Kristo galing po yun. At ang pagkaintindi ninyo ay katulad po nito. Nasaan ba si Pablo nung panahong iyan? Di ba? Nung na-encounter ni Jesus Christ, nasaan din si Jesus Christ? Nasa langit na ba? At iyan ang ating aalamin, mga kapatid. Kaya hindi tayo nalalayo sa ating pong pangangaral ng salita ng Diyos. Panahon man at wala sa panahon, nagtutuwid tayo. Sino ka man. Kasi ikapapahamak mo kung hindi kita itutuwid. Ano? Ngayon, kung tatanggapin mo ito at nalaman mo katotohanan, si Kristo yung nagsabi nito sa'yo. Binabasa ko lang sa kasulatan. Pero kung hindi mo tatanggapin yung maririnig mo ngayong aral, nasa sayo na. Kasi binigyan tayo ng kanya-kanyang free will o uh, sariling kapasyahan. Kaya kayo po ang magpapasya kung paniniwalaan nyo o hindi. Ngayon, ilinaw ko nga sa inyo ang mga bagay na ito na yung sinasabi mo, nasaan si Apostol Pablo at si Kristo? Sinasabi mo si Kristo ay nasa langit na? O alamin natin sa kasulatan. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy para ipaunawa ko po sa inyo ang mga bagay na yan. Ito, basahin muna natin itong uh, unang Korinto fifteen eight. Sulat ito ni Apostol Pablo, kaya siya ang may sulat nito. O, basahin natin. At sa kahulihulihan, tulad sa isang ipinanganak sa di kapanahunan, ay napakita naman siya sa akin. Malinaw po ba? Dito sa unang Korinto fifteen eight, maintindihan natin kung si Apostol Pablo nga, siya ang nagpapatunay na nagpakita. Ibig sabihin, nasa langit na ba si Jesus o nasa lupa pa? Yan ang tanong ko sa inyo, kaibigan. Kaibigan, sagutin mo yung tanong ko, nasa na ba si Kristo o si Jesus? Nasa langit na ba nung sinabi ni, ni Jesus yung mga bagay-bagay na dapat gawin ni Apostol Pablo? Nasa langit na ba? Ayan ang patutunayan ko sa iyo. Ngayon, para maintindihan natin, di ba si Hesus Kristo namatay at nabuhay na muli? O tandaan mo, ikatlong araw nabuhay na muli. Doon sa ikatlong araw na yon, umakyat na ba ang ating Panginoon Kristo? Para maintindihan natin, mga kapatid, sa pananampalataya, maging dito sa mga nagtatanong, ano, ay mabigyan po natin ng linaw. May apat na pong araw pa na nanatili si Kristo bago siya bumalik sa langit. Yan ang malinaw. O, babasahin natin ha. O kaibigan, para magkaroon ka ng pangunawa sa babasahin natin sa kasulatan. Ano ho? Ito po, basahin natin dito sa Mga Gawa Kabanata isa, talata dalawa. Ano? Sabi po dito, hanggang sa araw na dinala siya sa langit. Ibig sabihin, bago siya pumunta ng langit, matapos siyang mamatay at mabuhay na muli, makailang beses siyang nagpakita sa kanyang mga apostol sa iba't ibang paraan para patunayan sa kanila na muli siyang nabuhay. O yan, nabuhay na muli, no? Nung nabuhay na muli, ito po, sa loob ng apat na pung araw, nagpakita siya sa kanila at nagturo tungkol sa paghahari ng Diyos. Yan, nangaral pa, nagturo ang ating Panginoong Kristo ng apat na pung araw. O ngayon, si Apostol Pablo ba? Nasa anong panahong iyan? Sinasabi mo, nasa langit na ba si, uh, si HesusKristo? O, di ba? Sabi mo, ha? Yan. Nasa langit na po ulit ang ating Panginoong Kristo. Yung tinutukoy muna siya niyan. Tapos yung sinabi po ng ating Panginoong Kristo, sinasabi mo na, sinabi niya kay Pablo dahil nasa langit na po ulit siya. Ganyan ba inyong pagkaunawa? O kayo ang namimix? Ano ha? Kami po, alam namin ang nangyari at naganap sa ating Panginoong Kristo kasi binasa ko sa kasulatan. Apat na pong araw, nanatili pa siya. Kaya babalikan natin yung senaryong yon kay Apostol Pablo para patunay na yung sulat na yon nanggaling kay Apostol Pablo at si Pablo ang nagpapatotoo dito sa kanyang mga sulat. Yan po, sa kauli-hulihan tulad sa isang ipinanganak sa di kapanahunan ay napakita naman siya sa akin. O di ba? Nagpakita sa mga apostol, nagpakita rin kay Apostol Pablo. O para maging malinaw, babasa tayo ng buong pangungusap. Kasi nasa verse eight na tayo. So, ganyan po natin iintindihin, uunawain ang binabasa. Tingnan po ninyo, wala pa sa langit si Jesus nung nagpakita kay Apostol Pablo. Dahil ang sinasabi niyo, ano ho? Ito, balikan ko lang. Nasa langit na ba si HesusKristo? Yung lahat ng ipinapahayag ni Kristo, bago siya umakyat ng langit, naipahayag ito kay Pablo. O balikan natin to ha. Pupuntahan natin yung verse one para makita lang natin ang senaryo. Ito po yung senaryo at nangyari at naganap na kung saan, bago siya umakyat ng langit, nagpakita kay Apostol Pablo. Ngayoy ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinanatilihan. Tuloy natin. Sa pamagitan naman nito'y ligtas kayo, kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan.
Sapagkat ibinigay ko sa inyo, una sa lahat, ang akin namang tinanggap na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan. At siya'y inilibing at siya'y muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa mga kasulatan. Nagpapatunay din doon sa binasa natin kanina doon sa aklat ng mga gawa. Dapat maging malinaw po ito sa inyo, no? Balikan ko lang ha. Yan po ang ibig sabihin hanggang sa araw na dinala siya sa langit. Ibig sabihin ba? Nung ikatlong araw na pagkabuhay na muli, umakyat na ba yun ng langit ang ating Panginoon Kristo? Hindi pa. Malinaw ang sinasabi dito, sa loob ng apat na pung araw nagpakita siya. Kanino? Yun nga, sa mga nabanggit natin, sa mga apostol, mga, mga kapatid na nagtitipon. Anong ginawa ni Kristo yan? Nagturo patungkol po sa paghahari ng Diyos. O, balikan natin itong four. Kaya ang sinasabi po dito, no, para maging malinaw sa atin, hindi pa siya umakyat sa ikatlong araw. Kaya ang inyong pangunawa sa inyong binabasa ay magkakamali po kayo. Kasi ang inyong agad pangunawa, nung nabubuhay pa siya o pagkabuhay na muli, ay umakyat na ba siya sa langit? Hindi po. Kaya po nililinaw ko lang ho sa inyo. Kung itutuloy pa natin sa verse five para maging malinaw sa atin, ito pa ang naganap sa mga apostol na sinasabi ni Apostol Pablo, no? At siya'y napakita kay Cephas at saka sa labing dalawa, o di ba? Nung nabuhay na muli, nagpakita kay Cephas at saka sa labing dalawa. O basahin natin, sino ba si Cephas? Basa tayo ng basalin. Nagpakita siya kay Pedro at sa iba pang labing dalawang apostol. O di ba, malilito rin kayo dito. Bakit labing dalawang apostol? Samantalang si Judas Iscariote ay nagbigti. O ibig sabihin, pumanaw na. Ano ho? O ngayon, kasi nga po, pumili pa ho si Pedro ng isa pang makakasama nila para maging labing dalawang apostol uli sila. Di ba? Pumili sila. Ang napili nila ay si Matias. O. Kaya po, magbasa kayo ng kasulatan nang hindi kayo magkaroon ng maling unawa. Ituloy pa natin sa verse six. O, di ba? Nagpakita si Jesus kanino? Kay Pedro at sa labing dalawa. Tuloy pa natin sa verse six. Pagkatapos, nagpakita rin siya sa mahigit limang daan na mga kapatid na nagkakatipon. O, di ba? Nagpakita pa si Jesus sa limang daan na mga kapatid. O, di ba? Tuloy pa natin.
Ulitin natin para maging malinaw po sa inyo, no? Pagkatapos, nagpakita rin siya sa mahigit limang daan ng mga kapatid na nagkakatipon. Karamihan sa kanila ay buhay pa hanggang ngayon, ngunit ang ilan sa kanila ay patay na. O, malinaw po yan, ano? Nagpakita po si Jesus nung panahon na yan. Tuloy pa natin sa verse seven. Nagpakita rin siya kay Santiago at pagkatapos sa lahat ng apostol. Yan ang dapat niyong malaman. Tuloy pa natin sa verse eight para makita natin, maging kay Pablo nagpakita rin po. Kung nagpakita nga sa kay Santiago, nagpakita kay Pedro, nagpakita sa lahat ng mga apostol, maging doon sa limang daang kapatid na nagkakatipon, ay dito pa kaya kay Apostol Pablo? Hindi ba siya magpapakita? Yan po. At sa kahuli-hulihan, ibig sabihin bago siya umakyat ng langit. Kaya pinapaliwanag ni Apostol Pablo, sa kahuli-hulihan ay nagpakita rin siya sa akin. Ang katulad ko'y isang sanggol na ipinanganak ng wala sa panahon dahil biglaan ang aking pagkakilala sa kanya. Yan po. Nagpakita po ba bago umakyat ng langit? Nagpakita po kay Pablo. O, yung sinasabi ninyo, balikan ko. O, ulitin ko ha. Si Kristo po ng panahon na iyan ay tao at under the law, kaya wag mo pong i-mix ang sinabi niyo dyan. Noong buhay pa siya at nung sinabi niya kay Pablo, dahil nasa langit na po ulit siya niyan. O, iyan po ang inyong unawa, nasa langit na. Samantalang pag binabasa ko, malinaw po. O, di ba? Bago siya umakyat sa langit, nagpakita kay Pablo. O, di ba? Bago siya umakyat ng langit. Kaya kaibigan, kayo ang namimix. Malinaw po ba? So, hindi ko nahahabaan ang pagpapaliwanag diyan kasi papatulan ko ba kayo? So, naglinaw lang po tayo. Nagtuwid po tayo. Nanaway tayo ng mga maling aral na natutunan po ninyo. Kaya kaibigan, napakabuti ng Diyos, ano? Na kung saan ay may nagpapaliwanag ng malinaw. Wala naman kayo makakakita ng ganyang paliwanag. Saan kayo makakakita na kayo ituwid? Eh ngayon, ang gusto pala ninyo, mas maraming na nga nanonood sa mga vlogger ngayon, yung mga prank. Pag sinabing prank, hindi totoo. Biro-biro lang. Eh ito, katotohanan ang pinapahayag sa inyo. O, di ba? Mas marami ang nanonood doon sa mga kalokohan kaysa katotohanan. Eh kasi pag nanood kayo ng puro kalokohan, ay wala. Kalokohan ang inyong matututunan. Eh kaya nga prank, hindi totoo. Biro lang. O, di ba? Kaya minsan doon sa mga nagpa-prank, namamali sila, ay sino napapahamak?
Ay kung sila nakatagpo ng maling ipaprank, ay, di ba? Hindi lang sila masasaktan, ikapapahamak pa kanila ng buhay nila. Yan po ang inyong ingatan. Huwag niyo sanayin ang inyong isip sa mga walang kabuluhang mga panoorin. Ano? Pwede naman kayo manood. Talagang nakakatuwa yun. Pero, bandang huli, hindi yun ikabubuti ng inyong kaisipan. Bakit po? Dadating ang panahon, wala nang maniniwala sa katotohanan. Puro prank na rin. Ano? Puro prank na lang nasa isip ninyo eh. Kaya yun na lang ang magiging isip ninyo ay mag-prank na rin ako. O, di ba? Kaya yung iba doon yumayaman. Kakaprank, kakaprank na mga ina-upload nila sa YouTube at doon pa ang mga tao'y nanonood. Ang gusto'y kalokohan, walang kwentang mga pangyayari't naganap, puro prank. O, di ba? Na-prank din kayo sa mga aral na mga napapakinggan ninyo. Kaya kaibigan, kahit ho dito ay may ilan akong nakikinig at merong ibang natututo, mas mabuti yun. At dadating ang panahon, baka sila ang gamitin ng Panginoon na kung saan ay mangaral din ng may katotohanan. Kaya nga po, nakakalungkot at nakakatakot nitong huling panahon. Ang iba yung sinasabi ni Apostol Pablo, natatalikod ang iba sa pananampalataya. Kasi nga po, wala na magturo ng katotohanan. Kaya po, kaya ang iba manlalamig sa pananampalataya, yan. Ang iba nga po'y tatalikod pa. Kaya yan ang nakakalungkot sa huling panahon. Ito, basahin natin. Malinaw ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga huling araw, tatalikod ang iba sa pananampalataya nila sa Diyos. Susunod sila sa mga mapanlinlang na mga espiritu at itinuturo ng mga demonyo. Tandaan po ninyo, malilinlang kayo kasi nga, yung mga natatak sa inyo, o nga, masaya yung panoorin yung mga nagpa-prank. Puro kalokohan. Hindi ba ninyo nalalaman na aapektuhan ang inyong mga brain, ang inyong kaisipan? Kasi yung prank, hindi yung totoo. Biro. Binibigyan kayo ng scripted para mapukaw ang inyong kaisipan sa mga bagay na hindi totoo. Yun ang malinaw po diyan. Kaya pag kayo malimit manood ng prank, doon kayo ililigaw, ililihis ang inyong isip na gumawa din ng prank. Di ba? Eh kung ako lang din ang gagawa ng mag-prank na lang din ako para ako yumaman. <laughs> Hindi ako gagawa ng gayon. Hindi ako para maging mayaman dahil lang sa pagpa-prank. Eh hindi ako ganun.
Kahit marami pong nanonood doon sa mga nagpa-prank ngayon at doon naman sila kumikita. Oo nga, galing nga ang iyong kayamanan sa iyong kalokohang ginawa. Ay nako po, ipagsusulit mo yan sa Diyos. Mas mabuti na ito. Kung ilan naman ay may makaunawa, maligtas lang ang kanilang kaluluwa. Mas mabuti pa yung ginagawa kong ito kahit mahirap sumagot sa inyong mga tanong, pero salamat sa Diyos, pinapaunawa sa akin ang mga tanong ninyong iyan para ihatid sa inyo yung mabuting balita ng kaligtasan. Malinaw po ba? Kaya kaibigan, ito lang masasabi ko sa iyo. Kung ako ang namix sa sinasabi po ninyo, eh lumilitaw na kayo ang namimix. Bakit? Kasi nga ang gusto ng Diyos may kaayusan. Ayaw ng Diyos na tayo ay maging magulo ang ating pamumuhay, ang ating pananampalataya. Nais kong basahin ito sa iyo, kaibigan. Ano? Gusto kong maging maayos ang ating pananampalataya ayon sa salita ng Diyos. Ano? Para magkaroon po tayo ng bagay na maintindihan natin. Yung ipamumuhay natin sa pananampalataya, may kaayusan. Ano? Basahin ko lang ito sa iyo para magkaroon tayo ng tamang pananampalataya. May kaayusan, hindi mix. Hindi ako para mag-mix ng scriptures. Ito ang sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Unang Korinto fourteen forty. Subalit gawin ang lahat ng mga bagay ng nararapat at may kaayusan. Malinaw po yan sa sinasabi ng kasulatan. Hindi po para i-mix namin ang mga aral ni Kristo. Kaya nga po naging topic natin, no, yan no, magtuwid ka, manaway ka. Di ba? Eh, samantalang yung pagtutuwid, eh, ikabubuti natin yan. Kaibigan, ano? O ngayon, dadagdagan ko pa ha. Hindi lang yan ang sinasabi ng kasulatan. Ito pa. Sapagkat bagaman ako'y wala sa katawan. Yan, sinabi ni Apostol Pablo, wala na siya sa katawan niya eh. Ibig sabihin, pumanaw na yan. Gayon may nasa inyo ako sa Espiritu. Kasi yung Espiritu sinasabi ito, yung kaunawaan natin. Sapagkat naisulat niya ito, bagamat siya ay pumanaw na yung katawan, yung kanyang Espiritu nangungusap sa atin sa pamagitan ng sulat niya. O, yun ang ibig sabihin diyan. Hindi yung Espiritu na gumala-gala, no? Hindi ganon. Kundi sinasabi dito sa kanyang mga sulat, at nagagalak na makita ko ang inyong kaayusan at ang katatagan ng inyong pananampalataya kay Kristo. Yan. Dapat may kaayusan po ang ating pananampalataya kay Kristo. Kasi nga po, ang inyong pong pangunawa ay kayo po ang namimix kasi. Katulad po niyan, no, hindi pala niyo naunawaan yung pagbabalik ni Kristo bago siya bumalik ng langit o sa piling ng Ama. Ano ho?
ay inayos niya muna yung mga dapat niyang gawin, yung kanyang misyon dito sa lupa. Nagpahayag siya, nagpakilala siya, pinakilala ang Ama, nangaral siya ng Ebanghelyo, at bago siya umakyat ng langit, inayos niya lahat yon. Maging yung pagpili kay Apostol Pablo, bago siya umakyat ng langit, naipahayag niya yan sa kanya. Malinaw po ba sa inyo, mga kapatid? Di ba? Malinaw naman po yung ating napag-aralan kahapon patungkol sa Efeso chapter three. Balikan po natin yun, yung Efeso chapter three. O, di ba? Sabi po dito, para maintindihan natin, na ipahayag yan kay Apostol Pablo ang mga bagay na yan. Balikan natin ano. Umpisahan natin sa verse one. Dahil dito akong si Pablo ay bilanggo ni Kristo Jesus alang-alang sa inyong mga hintil. O di ba? Ang kagandahan, payo pa nga ni Apostol Pablo sa mga hindi Hudyo, tulad mo, tulad ko. Hindi naman tayo lahing Hudyo. Ano pa ang sinabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat? Kung tunay na inyong narinig ang pagkakatiwala ng biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin para sa inyo. Tingnan po ninyo. Ibinigay na nga po kay Apostol Pablo ng Diyos yung ebanghelyo na tinanggap niya. Eh, ang sinasabi pa ng isa pang mangangaral, babaluktutin tayo. Balikan natin ha, yung napag-aralan natin kahapon na kung saan itong mangangaral na ito. Kaya kung pastor ito, ililigaw kayo nito. O, pakinggan natin ha.
Si Apostol Pablo, kaya siya nakakapag-ngaral ng salita ng Diyos dahil sa banal na Espiritu.
Nung nangangaral daw si Apostol Pablo dahil sa Banal na Espiritu, eh sapagkat ito ang sinasabi naman ng kasulatan, hindi niya nalalaman ano, itong mangangaral na ito. Inililigaw kayo. Eh, ito, ito, si Apostol Pablo nga po ang nagsasabi, kung tunay ang inyong narinig, ang pagkatiwala ng biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin para sa inyo. O, di ba? O ngayon, kung itutuloy pa natin, nasa pamamagitan ng pahayag ay ipinaalam sa akin ang hiwaga, gaya ng nauna kong isinulat sa iilang mga salita. Ito po para maging malinaw, no? Idadagdag ko lang po ito mga kapatid para maintindihan natin ang salita ng Diyos nang gagaling po talaga sa Ama at sa Anak. Basahin natin sa unang Juan one one. Yung buhat pa sa pasimula. Tingnan po niyo ha. Yung buhat pa sa pasimula na aming narinig, nakita ng aming mga mata, aming napagmasdan at nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. At ang buhay na ito ay nahayag, aming nakita, aming pinatutuhanan, at sa inyo'y aming ibinabalita. Tanda po ninyo ha, paano nila ibinabalita? Ang buhay na walang hanggan na kasama ng Ama sa amin ay ipinahayag. Malinaw po ba? Sino po nagpahayag? Si Kristo.
O kung itutuloy pa natin sa verse three, ipinapahayag namin sa inyo yung aming nakita at narinig upang kayo rin naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. At tunay na ang ating pakikisama ay sa Ama at sa kanyang anak na si HesusKristo. O yan po ang malinaw. Mga kapatid, idagdag pa rin po natin itong sulat ni Pablo kay Tito one tres at ngayon na ang panahon na itinakda niya upang maihayag ang kanyang salita tungkol sa buhay na ito. At sa akin ipinagkatiwala ng Diyos na ating tagapagligtas ang pangangaral ng salitang ito. Yan. Kaya nga po ipinapangaral ni Apostol Pablo, ipinagkatiwala ng Diyos kay Apostol Pablo, yung tagapagligtas, maipangaral ang Ebanghelyo ni Kristo. So salamat po, ano, mga kapatid, maging dito. Kaya kaibigan, bago po umakyat ng langit si HesusKristo, naipahayag po, nasabi na po ang lahat ng mga bagay na gagawin ni Apostol Pablo. Bakit po? Yan ay mababasa mo talaga sa Aklat ng Gawa sa chapter nine. Puntahan lang natin yung senaryo, no? Para doon ko tatapusin. Nang sa ganun hindi ka magkamali ng pangunawa sa iyong binabasa. Puntahan lang natin, ano po, sa Aklat ng Gawa, chapter nine. Basahin po natin dito sa verse fifteen. Tapusin natin sa verse sixteen, ano po, para makita lang natin yung ipinapagawa ng Panginoon HesusKristo kay Apostol Pablo. Bago po ito umakyat ng langit si Jesus, ano po, yan po ang patunay natin. Basahin natin, pero sinabi ng Panginoon kay Ananias, lumakad ka. Ito po ha, para merong ebidensya. Pinaunawa po kay Ananias na lingkod ng ating Panginoong Hesus. Sabi po dito ng Panginoon, lumakad ka dahil pinili ko siyang maglingkod sa akin. Tingnan po, ang nangungusap dito ang ating Panginoong HesusKristo kay Ananias, para ipakilala niya ako sa mga hindi Hudyo at sa kanilang mga hari at sa mga Israelita. Yan. At dito pa nagkakamali yung ibang nangangaral. Si Pablo daw ay pinili lamang sa mga hindi Hudyo. Eh samantalang ito nakasulat. Ang pagkapili po kay Apostol Pablo para maipakilala si Kristo sa mga hindi Hudyo, sa mga hari at sa mga Israelita. Ibig sabihin po ng Israelita, ito po ay mga uh, labing dalawang lipi ni Israel. Yan po yung mga angkan ni Jacob. Malinaw po ba? O ituloy pa natin sa verse sixteen.
At ipapakita ko rin sa kanya ang mga paghihirap na dapat niyang danasin para sa akin yan. Ipapakita pala ng ating Panginoong Hesus ang dapat gawin ni Apostol Pablo, sapagkat maghihirap din po si Apostol Pablo sa kanyang mga dadanasin sa paglilingkod niya kay Kristo Jesus. Yan po ang katunayan natin. Bago po siya umakyat ng langit, ipinakita po kay Apostol Pablo ang lahat ng dapat niyang gawin. Malinaw po ba? So salamat kaibigan at nagbigay ka ng ganitong tanong. Kami po'y sumasagot lang sa inyong mga katanungan at komento para ilinaw po, hindi kayo iligaw. Kaya nga po, kung ito'y naunawaan mo, yung pagtutuwid na ito hindi ka para ipahiya. Kasi kung ayaw mo tanggapin, mapapahiya ka talaga. Pero itong pagtutuwid ito, ikabubuti mo maging sa mga nakikinig ngayong araw na ito. Kaya salamat sa inyong panahon at pakikinig. Muli tayong nadagdagan ng ating kaalaman sa mga bagay na salita ng Diyos. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Ang dalangin ko po, ang bawat sa inyo ay taniman ng mga aral at turo ni Kristo, at yun din ang ating ipapangaral sa mga taong naghahanap ng katotohanan.